Guys, welcome back to my YouTube channel. And guys, share ko lang sa inyo guys yung naging experience namin kay Loloy. Uh, ano siya, one year, one year old and two months pa lang si Loloy. Tapos, ngayon ko lang din kasi na-experience yung, ano, yung, yung ulo lang yung sobrang init. Grabe. Ang, ang init-init talaga niya guys. Yung, yung ulo. Na, nag-umpisa siya nung Sunday. Kasi mainit naman talaga, parang sobrang init dito talaga. Wala nang ulan. And then, uh, Sunday, yun lang nararamdaman, mainit lang talaga ang ulo niya. Yung as in, parang siguro nasa mga thirty-seven point eight, mga ganyan yung temperature kung i-base mo siya sa temperature. So, pero tinitemperature namin siya nung gabi. Ako ang nagtitemperature na thirty-six, nasa thirty-six point seven lang naman yung temperature niya nun. Tapos, ano, wala lang, parang pinabayaan lang namin, ganun. So, hanggang sa ano, ah, madaling araw, nagising yung ate ko, sobrang init. Ang init na ng ano niya, yung ulo niya. Tapos, hindi man niya ma-temperature kasi nasa akin yung temperature. So, tulog pa ako. So, ang ginawa niya is pinainom niya ng tempra, mga five A M. So, hanggang yun, nagtuloy-tuloy. Uh, every four hours niya yata pinainom yun. Tapos, nung Monday.
twenty-four hours ko na ako napainom.
Tapos, tapos ganun pa rin pagka, ano, lilipas na ng mga four hours or six hours. Ayun, balik na naman yung sobrang init ng ano, sa ulo niyang banda.
Ay, what? What?
And then, pag tinitemperature, thirty, mataas talaga, thirty-seven point eight man, almost thirty-eight yung mga temperature niya.
Ano na? Na?
Pero sobrang init ang ano, sa ulo talaga banda, sobrang init niya. Init. Then parang, <laughs> parang naka, parang nakakapag-alala. Pero yun nga, punas lang ng punas si ate ko, punapunasan lang niya ng ano, uh, basang towel. Tapos punas, pan-, panay punas talaga. Tapos pinapainom ng maraming tubig si baby. Ganun. So, and then after three days, parang gusto na sanang ipa-check up. Uh, pero kasi may experience ako dito kay Glo- Glory na, yun nga, pinapa-check up ko, wala, ano lang naman, yung may infection lang siya na viral infection. So, nakukuha talaga siya kung saan-saan, sa hangin or sa, um, basta sa, hindi, sa yun ang sabi ng doktor. So, baka iniisip ko, baka ganun lang din yun. At saka, ano na, baka dala na lang din ng pagngingipin niya kasi, uh, nagsinglabasan yung mga ngipin niya. Ayun. So, noon, uh, pagka three days, hindi na lang muna namin dinala sa ospital. Inobserbahan kasi active naman si baby, wala naman siyang ibang, ano, wala naman siyang ibang symptoms like rashes or, uh, pagtatai, mga ganyan. Talagang mainit lang talaga siya, kumakain naman siya, tapos malakas din naman siya uminom ng gatas. So walang ano, yun lang talaga yung mainit sobra. And then kinagabihan talagang ganun naman ulit, uminit na, <laughs> init na naman ang ulo niya. So tinemperature naman siya ulit, thirty-eight, uh, ay thirty-seven point nine yung ano niya, temperature. Kaya ang ginawa namin, pinainom na lang namin siya ulit ng Calpol. Calpol na yung pinainom namin guys, hindi na Tempra. Kaya si baka, di ba parang minsan hindi hiyang yung bata. So ayun, pinainom lang namin ng Calpol. Uh, kinabukasan sa awa ng Panginoon ngayon, okay naman si baby. Ayun na siya, oh. Ay, Loloy, be. Siya, Loy. <laughs> Okay na siya, guys. Wala na siyang lagnat. Ayun, kagabi pala. Ayun. Ara. Kagabi pa siya. Smile, smile.
Kaway, kaway.
Show your teeth.
Show your teeth. Kaway, kaway.
Yan, guys.
Hello, guys. Kanina.
Okay na, okay na siya, guys. <laughs> So, okay, okay na siya, guys. As in, sa awa ng Panginoon. Siguro dala sa ngipin or talagang ganun siguro. First time ko din maka-experience ng ganun. Na grabe, sobrang init yung ulo. Tapos, ang katawan parang hindi naman. Kaya, yun lang ang aming ma-share for today. Bye-bye! Say bye-bye! Bye-bye!